Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Oscar Dodong Bucol Junior, isa sa mga politikong hinahangaan, nirerespeto at higit sa lahat iniyakan at sinasaluduhan ng kanyang kababayan dahil sa serbisyo nitong walang kapantay at hindi matatawaran. Isang barangay chairman na tunay na may malasakit sa kanyang mamamayan, matapang at walang takot harapin ang problema ng kriminalidad sa kanyang lugar. Personal niyang pinangungunahan ang paglilibot ng disoras ng gabi para masiguro ang peace and order sa kanyang komunidad. Hindi rin siya nagdadalawang isip na kalampagin ng kapwa niya mga opisyal ng gobyerno kapag may nakita siyang katiwalian, at higit sa lahat, hindi nabibili ng pera ang kanyang prinsipyo, kaya malapit siya sa puso ng masang Pilipino. Siya din ang naging sandigan ng mga tao sa oras ng kanilang pangangailangan dahil handa siyang makinig, kumilos at lumaban para sa kapakanan ng bawat residente, kaya suportado siya ng mga tao sa kanyang lugar. Isa na dyan ang patunay ng niyanig ng six point nine na lindol ang Bogo City sa probinsya ng Cebu ay kaagad siyang nanawagan ng kahit na anong donasyon at nag-organisa siya ng inisyatibong relief operation para sa mga nasalantang Cebuano. Umabot sa dalawang malalaking mga trucks ang nalikom nilang relief goods at pinangunahan ng kapitan ang pagdistribute nito sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu. Pero ang magagandang legasiya ng kapitan ay naging kwento na lang matapos siyang itumba sa mismong harapan ng kanyang bahay habang nakalive ito sa kanyang social media. Ano nga ba ang kwento ng kapitang iniyakan ng taong bayan? Si Kapitan Oscar Bucol Junior o alias Dodong ay tubong Digos City, Davao del Sur. Ipinanganak siya noong December twelve, nineteen ninety sa mag-asawang sina Nora at Oscar Bucol Senior Bata pa lang si Dodong ay gusto na niyang maging alagad ng batas dahil noon pa man ay pangarap na talaga nitong makapasok sa P M A o di naman kaya sa P N P A para magsilbi sa bayan. Likas na sa kanyang katangian ng pagiging bibo, palabiro at may mataas na I Q at sense of humor, kaya hindi katakatakang marami itong naging kaibigan. Kahit lumaki siyang barkadista at magaling makisama ay ni minsan ay hindi ito nasangkot sa iligal na gawain, lalong-lalo na sa iligal na bisyo. Ang tanging hilig lang umano nito ay ang mag-alaga ng mga manok pang-exam na isa sa naging daan para magkaroon pa siya ng mas maraming kaibigan na may mga malalaking pangalan sa lipunan. Sa edad na kinse anyos ay naging S K siya sa kanilang lugar. Matapos ng kanyang termino ay naging konsehal siya hanggang sa noong October twenty-eight, twenty thirteen. Sa edad na twenty-two anyos ay nasungkit ng batang politikong si Dodong ang pagkakapitan ng Tres de Mayo, Digos City, Davao del Sur matapos niyang talunin ang barangay captain na halos dalawang dekada na sa pwesto at hindi matalo-talo. Ang Tres de Mayo ay may tinatayang mahigit dalawampung libong populasyon. Kalaunan Ay umarangkada ang kanyang makulay na karera sa politika kahit mayaman na maraming posters at pinamumudmud na pera ang kumalaban sa kanya ay landslide pa rin ito pagdating sa bilangan, kaya hinawakan niya ng tatlong termino na umabot sa mahigit isang dekada ang kanyang posisyon dahil may pagkakataon na napospon ng barangay eleksyon noon na umabot sa mahigit isang dekada ang kanyang posisyon. Sa loob ng una niyang termino ay inayos niya ang magulong peace and order sa kanilang barangay dahil idolo niya ang dating presidente na si Rodrigo Duterte, kaya ginaya niya ang karisma at estilong kamay na bakal para sa mga kriminal at pusong may busilak na kalooban para sa kanyang mamamayan. Pinangunahan mismo ng batang kapitan ang pagronda ng disoras ng gabi at pagsalakay sa mga drug den sa kanyang lugar kasama ang kanyang mga tauhan na barangay pulis para masigurong nakakatulog ng mahimbing ang kanyang komunidad. Sa kasagsagan ng programang Tokhang ni dating Pangulong Duterte ay pinatawag lahat ni Dodong ang mga nasa listahan na sakop ng kanyang area of responsibility para personal na pakiusapan at hikayatin na magbagong buhay at tapusin ang sistema ng droga sa kanilang katawan. Nakiusap din ang kapitan na seryosong makilahok sa rehabilitation program ng gobyerno at sa huli ay nagbanta si Dodong na kung hindi sila magbagong buhay ay libingan o kulungan lang ang kanilang babagsakan. Kasabay ng kanyang kampanya laban sa kriminalidad ay sinuportahan naman niya ang lahat ng programang may kaugnay sa sports ng mga kabataan para mapalayo sila sa mga ilegal na gawain. Binuksan din ng kapitan ang kanyang bahay para madali siyang lapitan at madali siyang hanapin sa oras ng pangangailangan, kaya hindi bababa sa limang tao kada araw ang pumupunta sa kanilang bahay para humingi ng tulong pinansyal, bigas, medikal at iba pang pangangailangan. Sa isang live video ng kapitan ay sinabi niya mismong hindi kasya ang kanyang thirty-five thousand na sahod kada buwan dahil paminsan-minsan ay gumagastos siya ng mahigit twenty mil sa isang araw dahil sa dami ng taong nangangailangan ng tulong niya. Kaya napapagastos talaga siya ng sarili niyang pera. May pagkakataon pa raw mismo na pati pambili ng gatas ng anak niya ay talagang hinugot niya para lang maibigay sa taong nangangailangan ng kanyang tulong. Ini-upload ng kapitan ang kanyang pag-live sa social media. Kaya dahil dito ay mas lalo siyang sumikat, kaya umabot sa mahigit eight hundred thousand ang kanyang mga followers sa kanyang official na Facebook page. Kasabay nitong pagtaas ng kanyang popularidad sa Digos City at marami na sa kanyang mga kababayan ang nananawagan na patakbuhin siya bilang mayor sa susunod na eleksyon dahil sa matibay na prinsipyong pinaglalaban na hindi mababayaran ng anumang halaga, kung kaya't nagkaroon ng lamat ang relasyon nila ng kanilang mayor sa Digos City matapos niyang batikusin ito sa isa niyang video ang halaga ng pagpapaayos ng kanilang barangay hall sa tres de Mayo dahil umabot ito ng halos anim na milyong piso habang ang konstruksyon umano nito ay nasa three million pesos lang. Ipinunto ng kapitan kung bakit dumoble at mas malaki pang renovation budget kaysa paggawa nito hanggang sa inexpose ng kapitan ang umano'y milyon-milyong halaga ng anomalya sa katiwalian sa kanilang syudad, kagaya na lang ng twenty million pesos na traffic light project.
Sa kanyang pasabog ay durog na durog si Mayor Joseph Fortich Cagas dahil dito ay halos inaraw-araw ni Dodong sa panawagan ng mayor na magsalita at ipaliwanag sa mga mamamayan ng Digos City ang isyu kaugnay sa mga anomalyang proyekto sa loob ng kanyang termino. October fifteen, twenty twenty-five, habang nasa Cebu si Dodong kasagsagan ng kanilang pamimigay ng relief good ay nabalitaan niyang naging biktima ng hold-up sa kalapit na barangay ang kanyang residente. Kaya noong umuwi siya ng madaling araw ng October eighteen sa Digos, kahit wala pa umano masyadong pahinga ang kapitan, ay binisita niya ang biktima sa ospital at dito niya nalaman na wala pa umanong mga pulis na nagpunta sa hospital para mag-follow up sa biktima. Kaya bandang alauna ng hapon ay pinuntahan ni Dodong ang police station para personal na i-follow up ang kaso. Doon pa umano kumilos at pinuntahan ng biktima sa ospital. Kinagabihan ng kaparehong araw ay pumunta sa bahay ni Dodong ang isang pastor ng J C M Church para ireklamo ang mahigit ninety na upuan na ninakaw sa simbahan. Dagdag pa ng pastor, nag-report na daw sila sa Digos Police Station pero dalawang araw na wala pa umano silang natanggap na update sa kaso, kaya inaksyonan kagad ito ng kapitan hanggang sa nahuli niya ang mga suspects at nabawi ang mga upuan sa ibang barangay at tinurn over ng kapitan ng suspect at ang mga ebidensya, ngunit pinakawalan din umano ito ng mga pulis dahil lampas na sa reglementary period time. Dahil dito ay umapoy na sa galit si Kapitan Dodong dahil nawalan umano ng saysay ang kanyang pinaghirapan. Kaya binatikos niya sa kanyang social media ang mabagal na aksyon sa pamunuan ng kapulisan sa syudad hanggang sa nangyari ang viral video ng kumprontahan nila ng hepe ng Digos City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Glenn Peter Ipong. Pinuntahan ng hepe ang bahay ng kapitan at kinumpronta umano niya ito kaugnay sa kanyang mga birada sa social media. Dito na nagkaroon ng mainit na kumprontasyon at nag-viral ang video na ito na nakakuha ng atensyon sa dating kaibigan ng kapitan na si Santa Cruz Mayor Jose Nelson Tata Sala. Sa isang videong inilabas ng mayor, sinabi nitong hindi dapat pinahiya ang mga alagad ng batas, lalo na sa isang mataas na opisyal, mapasundalo man o pulis. Kung may mali man o pagkukulang ay dapat na ikorek umano at hindi pahiya sa social media at publiko. Inamin ng mayor na nagtampo siya sa asal ng kanyang kaibigan na kapitan dahil sa ginawa nito sa pulis dahil sa cut video na nire-upload ng kalaban nila sa politika at sulsol sa nakapaligid sa kanila. Kaya nasira ang kanilang magandang samahan at sunod-sunod ang parinigan ng dalawa sa social media na humantong pa sa hinahamon na ni Mayor Tata Sala ng boxing ang kapitan. Sa inilabas na video ni Dodong ay sinabi nito na malaki ang kanyang respeto sa kanyang dating kaibigan at ni minsan ay hindi niya tinira ito sa social media. Hindi rin daw niya pinakialaman ang kanyang balwarte sa Santa Cruz dahil ang mga tinitira niya sa video ay mga anomalyang proyekto lamang sa lugar nila. Sa isa pang video ng kapitan ay sinabi nito kay Mayor Tata Sala na manong, kung hindi mo ko kayang respetuhin bilang kaibigan ay respetuhin mo na lang ako bilang tao na parehong kapwa-opisyal sa gobyerno.
Ngunit hindi pa rin natapos ang hidwaan ng dalawang opisyal at mas lalo pa itong uminit hanggang sa inilabas na ni Mayor Tata Sala ang naturang video na ito.
Dodong Bukol manawag dahil kagabi ang dako. Sakitan man dahil ka. Ha? Di pa na maudong. Dapat kay pabuton sa kuha dong. Dapat kay pabuton sa kuha. Diba na akong istorya. Kanang inyong pag-collaborate ni kuan, ni Chick, ni Chika, ni Sise. Yung kag wala kakaila, kadi katuganan. Ayan ta, dili ko karon ng natao dong. Di ko karon ng natao, timan ni dong. Makuha ni mo yung bahin sa kuha. Hmm. Makuha niyo ang bahin. Isa ra inyo ang kuan. Atak niyo, atak. Isa ra mo katim. Nya moingon mo di mo kaila. Ay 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 sus, bata pa kay mo. Bata pa kay mo sa tinigbasay. Oh? Hmm. Kanang inyong abilidad? Pulis, taga inyuha pag yun, taga, taga Digos pag yun, kabutan sa pulis. I-live-live ninyo, inyong ipahiya. Nalipay mo, anak. Nalipay mo, anak. Kung nga'y sayop ang pulis. Kung nga'y pagkulang, tabangin ninyo kay local government official mo, elected mo. Tabangin ninyo.
November twenty-five, twenty twenty-five, araw ng Martes, pasado alas nuwebe ng gabi, ilang araw lang matapos lumabas ang naturang video ni Mayor Tata Sala ay nabaril tumba ang kapitan sa harap mismo ng kanilang bahay. Naging kontrobersyal ang kanyang pagkatodas at nag-viral sa social media dahil sa kalagitnaan ng kanyang live stream nangyari ang insidente. Dumagdag pa sa kahina-hinalang anggulo ng senaryo ang biglaang pagpasok ng isang lalaki sa kanilang gate na nagsauli umano ng pitakan na kanyang napulot, pero ang pitakang ibinigay niya sa kapitan ay pambabae, ngunit ang litratong nakita sa loob nito ay isang lalaki. Dumagdag pa sa hinala ng taong bayan, bakit dis oras ng gabi niya isinauli ito na pwede namang ipasabukas. Nakuha ng lalaki ang atensyon ng kapitan habang nag-i-entertain ito at tinitingnan ng I D, hindi niya namalayan na may sasakyan na pula ang biglang dumaan at ayon sa ulat, pagdating umano sa left corner ng bakod ng kanilang bahay na nasa mahigit tatlumpung metro pataas lang ang distansya mula sa kanyang lokasyon ay sunod-sunod na ang narinig na putok hanggang sa nahagip na ng video ang pagtakbo na paika-ika ng kapitan. Hawak-hawak niya ang mismong dugo ang dibdib niya na tinamaan. Pumasok pa ang kapitan sa loob ng kanilang bahay habang humihingi ito ng tulong. Agad naman siyang isinugod sa ospital pero hindi na talaga nasalba ng doktor ang kanyang buhay. Nang mabalitaan ng mga tao na binaril ang kapitan ay kaagad na silang sumugod sa kanilang bahay. Bakas sa kanilang mga mukha ang lungkot at galit habang umiiyak ang ilan sa kanila. Kasabay ng sigawan ng hustisya, mabilis ding sumugod sa bahay ang matalik niyang kaibigan na si Vice Governor Mark Cagas. Ilang minuto din ang nakalipas ay sa wakas, dumating na ang rumesponding pulis sa lugar.
Pero hindi sumama ang kanilang hepe na minsan nang nakaalitan ni Dodong. Sa pagdating ng mga pulis ay umapoy sa galit si Vice Governor Cagas dahil sa bagal ng rumesponding pulis. Dahil sa bagal ng kanilang pagresponde, walang silbi ang pinagmamalaki nilang three minutes na una pa umanong dumating ang mga supporters na mula sa malalayong lugar. Sa isinagawang investigasyon ng kapulisan ay lumutang ang pangalan ng hepe ng Digos City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Glenn Peter Ipong bilang person of interest, kaya agad itong nirelieve sa pwesto at isinailalim sa paraffin test kasama ang dalawamput isa niyang mga tauhan. Naglabas naman ng pahayag at mariing kinundina ni Vice Mayor Joseph Fortich Cagas ng Digos City ang pagpaslang sa numero uno niyang kritiko na si Dodong. Dagdag pa ng mayor na may hidwaan man umano sila ni Dodong pero ikinalulungkot umano niya ang kanyang pagkawala. Naglabas din ng statement ang dating kaibigan ng kapitan na nakaalitan niya bago siya napaslang na si Mayor Tata Sala at mariin niyang itinanggi ang akusasyong ipinukol sa kanya sa social media na may kinalaman siya sa pagtodas kay Dodong. Sa isa ding hiwalay na interview ng lalaking nagsauli ng pera ay mariin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa pagtodas sa kapitan. Ipinaliwanag din niya na isinauli niya sa kapitan ng pitaka dahil sa programang pabuyang bigas at pera umano ng kapitan. Lumutang din ang lalaking nasa I D sa loob ng pitaka sa isang live video at sinabi niyang wallet talaga yon ng kanyang asawa pero may nakatagong I D niya. Nahulog umano ito habang nagro-road trip ang kanyang asawa. Marami mang hindi kumbinsido sa sagot nila pero isa lang ang sigurado, lumiliit na ang butas para makatakas ang mga salarin sa pagtodas kay Dodong dahil sa nakakalulang limang milyong reward money. Nanggaling ito kina Vice President Sara Duterte, Davao del Sur Governor Yvonne Cagas, Davao Occidental Governor Claudio Bautista, Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte at isang milyon din sa mismong pamilya ni Kapitan Bucol. Sapat na kaya ang limang milyong pisong reward money para makamit ni Dodong ang hustisya at managot ang may sala? Ang kwento ni Dodong ang patunay na may iilan pa talagang politiko sa bansa na hindi karapat-dapat sa kanyang tungkulin kahit bumagsak ang kanyang katawan sa gitna ng laban ay hindi kailanman yumuko ang apoy ng kanyang pangalan. Sa huling pahina ng kanyang pakikibaka ay malinaw ang mensaheng itinuring siyang bayani ng masa na hindi nabubura ang kanyang alaala bagkus nagbubukas sa Digos ng umaga. Ikaw, bumilib ka din ba kay Kapitan Dodong Bucol Junior? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.